Kung nasa region kayo ng Cordillera, eh wag nyo palagpasin na makatikim ng kanilang delicacy food na itag or kiniing. Sa kinainan ko nga eh isang gabi ngang pinausukan. Kaya talagang lasang-lasa ang pagka-smoky flavor niya. Guys, bawat tribo eh iba-iba ang diskarte o paggawa sa itag o kiniing. Yung iba eh inaabot daw ng isang linggo, pero dito inaabot ng isang gabi sa pagpapausok sa mga karne.
Napausukan na yan, sir, ng isang gabi. Tapos,
Isang gabi pinausukan tapos ibababad dito.
yan, dyan nalulutuin yan, sir.
Papakuluan dito. Ah, dito rin lutuin.
Agati apoy na.
Hindi na kailangan pausukan ng isang linggo. Dito isang gabi mo lang pausukan dahil din siguro sa smoker niya na talagang kulob at walang kawala ang usok. Pero ang kakaiba ko ang natuklasan dito eh merong klase ng kiniing dito na nakasampay na halos buwan na at meron pang umabot ng 2 taon. Ito ang balat ng iba't ibang klase ng mga hayop tulad ng baka, kalabaw, baboy at manok. Anong klaseng luto ba ang pwedeng gawin dito?
Kadalasan na ginagawa dyan, sinabawan. Sinasahog sa mga white beans, ganun. White beans, red beans, black beans, pwede.
Ang tanong, safe nga ba tong kainin?
Safe pa rin naman kainin yan. Basta lutuin mong mabuti. Yun yung importante dyan. Lutuin mong mabuti. Hindi natin ina-advise sa lahat yan. Depende lang kung gusto mo ng kakaiba, pwede mong tikman.
Okay. Parang exotic food na siya, no?
<laughs> Pero ito, pwede sa lahat to.
Ayan.
Kahit maarte ka sa panlasa, pwede to.
Ano nga ba ang history nito kung bakit sila nagpe-preserve ng ganitong klase ng pagkain?
Wala kasing refrigerator noon. Ang naisip nilang paraan para ma-preserve nila yung mga ganyang klase ng pagkain para pagdating ng panahon at may bagyo at walang makuha na ng pagkain, meron silang lulutuin.
Pero guys, hindi ako tumikim niyan. Doon lang tayo sa Pinikpikan Overload na may native manok na may sabaw, na merong bloodless pinuneg, smoke ribs at smoke itag. Nga pala, yung pinuneg nga pala na kung tawagin ay blood sausage, eh kung hindi kayo kumakain na may dugo, meron din silang bloodless pinuneg o bloodless sausage. Guys, gusto nyo ba makatikim ng mga ganitong pagkain? Itag, tsaka smoke ribs. Dito lang pala to sa may La Trinidad, Benguet. Malapit sila sa Baguio. Kaya mag-food trip na rin kayo dito sa Etag TV. Let's go! Sir, good afternoon po, sir.
Oy!
Ano pong mga pagkain meron tayo dito?
Eto mga kasakmol, tignan nyo.
Uy.
Smoke ribs, yan yung kiniing namin dito sa Benguet.
Kiniing.
Yun. Yan, 8 months to.
Ilang taon na po?
Ito, 2 taon na to.
Oh, 2 taon na.
Ito, 8 months. Ito, isang buwan lang to.
Isang buwan.
Yan, isang buwan lang rin to. Magkasama to. Yung iba, ito, for 8 months din yan. Ito, 2 taon din to. Yun. Yan ang laman niya.
Ah, wala nga siyang dugo.
Karne, taba, garlic, onion leeks, paminta. Oh.
Ayun, pagtikim nga niyan, bossing.
Parang pinapanalong ganito yung Omsim.
Omsim.
No?
Mm.
What do you think?
Yummy! Guys, ito yung kanilang smoke ribs.
Yung manok andito.
Tikman natin, pare.
Yung sabaw.
Sobrang lambot niya.
Wala.
Grabe.
Ito kasi yung buo na to.
Mm.
Ito. Yung
Juicy.
Panalo?
Tol, ano yan, tol? Kukuha ka na?
Smoke ribs, pare.
Smoke ribs? Grabe.
Patay na ito, pare. Ayan ang, ito, walang dugo. Ito yung walang dugo. Yun oh, manok. Ayun, pre, paborito ko yan eh.
Talagang birador ka ng tiwo, pare.
Ayun pare, papartneran natin ito ng kanin. Guys, ito yung kanilang smoke itag. Smoked itag.
Smoke itag. Ayan.
Bali guys, isang araw nga pala itong pinausukan bago na nililuto doon.
Ayan, oh. Sobrang sarap niyan, tol.
Pomsim pare. Bali ang sausawan niya is suka, no?
Suka.
Tikman natin. Ang lambot ng laman pare.
Juicy pa yan, tol.
Juicy pa. Paano ba naman isang araw siyang pinausukan? Ito yung kanilang bloodless pinunig. No?
Oh, pinunig.
Wala siyang dugo. Pero siyang isa doon na may dugo. Pero ito yung walang dugo. Titikman natin pare.
Yun, oh.
Yung lasa na ito guys, ng pinunig, lasang ano, parang tinapa. Pero sa loob, ang sarap yung balat, lasang tinapa. Ano, kumain tayo ng manok. Yung tiwop.
Tiwop yan, pare. Favorite mo yan, eh.
Tikman din natin.
May check.
Kuha tayo ng ano, sili. Lagyan natin dito.
Cordillera. Bakal. Mga idol for today. Ito yung mga idol yung check. Yung mga katat ng lasa.
Ang Cordillera kasi maraming province yan. Isa yung Benguet. So marami pa, Kalinga, Apayao yan, gumagawa din sila ng mga ganito, mountain province. So located tayo sa Benguet, Barangay Backel Central. Malapit lang tayo sa St. Padre Pio Church or sa Petron, yan yung mga landmark dito sa atin. Uy, shoutout sa mga kasakmulan dyan sa Manila. Kung gusto nyo matikman yung mga pagkain natin, bisitahin nyo ako dito, Barangay Backel. Papatikim ko sa inyo yung masarap na pagkain dito.
Yun. Sir, salamat po sir.
Thank you, thank you, idol.
Bossing! Shoutout sa'yo, Bossing!
Hey, what's up?
Hey! Yun! Yan, followers natin si Bossing dito sa Baguio. Bossing, salamat!
Thank you, boss.
Ah, boss. You know? Woo! I love Baguio!